Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay napunta tayo dito sa Ibaan, Batangas para sa Christmas party ng Team Low Speed. At syempre para i-vlog na rin ng kanilang bagong member na may four H E one Turbo Air Condition Jeepney. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre pakihit na rin ang notification bell para updated ka sa mga latest na jeepney videos natin. Kaya tara, samahan niyo ako review ng specs ni Buniknik. Okay yan, so kasama natin si Boss J R Sarmiento. Ayan, tama ba boss?
Mga boss.
<laughs> Ayan, si Boss J R ang isa sa mga caretaker ng jeep na Buniknik.
Drive. Mga boss.
Ayan, air condition to. Ayan, boss, saan pala gawa tong jeep na to, boss?
Si Katigbak Motors at Manding Motors po.
Halo!
Halo.
Yun, so alin dito ang kay Manding?
Dalawang builder. Itong harap.
Itong buong harap.
Hmm.
So, ayan, so itong buong harap, ayan. And then yung dress,
Sa Katigbak na.
Katigbak na. So paano nangyari yun, sir? Ah, paano naging ano, sino ato, sino talaga ang pinaka-original na gumawa nito?
Kay Manding. Kay Ma ah, Katigbak.
Katigbak talaga. So parang repair lang yung muka kay Manding. Ayan. Oh, ano pala makina na nakakabit?
four H E one Turbo.
H E one Turbo, pwede makita.
Pwede po.
Iyon, no. Napaka sulit. Wow! Ang linis mga boss.
Aircon.
four H E one Turbo. So nandito yung kanyang turbo. Saan na ba yun? Sa kabila? O nandito? Ayun, sa kabila.
Kabila.
Dito tayo sa kabila. Ayan. So ito yung kanyang turbo. Ayan, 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 ayan mga boss. Yan ang kanyang turbo. Ayan. So ito is air condition, sir.
Air condition, boss.
Ayun. Sino pala nag-convert na ito?
Ng aircon, si Sutil Fernandez po sa Sabang.
Hmm. Taga Sabang. Lipa, Batangas, no?
Taga Sabang.
Lipa.
Lipa, Batangas.
Lipa, Batangas. Ayan. Magkano inabot kay Sutil?
forty K, boss. Ang aircon.
forty K. So all in na yon, kasama na yung mga deadenings, mga ganon, para ma-enclose siya.
Oh. Package na yun. Mm.
Ayan. So napaka-solid na ito mga boss. Sir, ito ba is original na Japan?
Oh.
Yung H E one natin.
four H E one, Japan.
Kamusta naman to sa takbuhan?
Ayos, suwabe.
Swabe.
Malakas.
<laughs> Naipa-top speed na natin.
Top speed, putol na milyahe niya.
<laughs>
<laughs>
Naputol.
Naputol na.
Ayan, sa sobrang sobrang tulin. Ayan. Okay, so next natin dito kasi sa kanila is yung, syempre, ito sir, bago na to, itong mga ilaw. Ito saan galing to, sir?
Ano order lang yan?
Shopee.
Hmm.
Shopee lang, ayan. So ito, parang feeling ko, ito yung pinagawa, isa sa pinagawa kay Manding, no sir, no? Yung owner type grills. Ayan. And then syempre naka bull wave antenna si boss. Ayan. Paka-solid niyan. And then, mang, dito tayo sa kanilang gulong. Gulong nila is M R F.
seven fifty? Ang laki, no?
seven fifty.
Pero pag nakita nyo mga boss yung seven fifty, parang fit lang siya dun sa ano, fender, oh.
Tama lang tindig.
Hindi siya luwa. Tama lang yung tindig. Ayan, oh. Hindi nga rin dapa yung likod, oh. Dahil yung likod natin, boss, ano set ng gulong?
Ganun din.
seven fifty parehas. Ayan. Oh, next, naka-stabilizer din, syempre. Ano pala pre ang gamit natin dito, boss?
D five, boss. D five.
D five, yun. And then naka, yun, angas. Napansin ko, mga nakasamco hose, oh.
Mm.
Ayan. Ito sir, kasama na yan sa pag, ano.
Oo, oh, package na yan.
Ayun. Next natin, dito tayo sa kanilang interior. Pasok tayo rito. Yun. So since ito ay air condition, syempre may mga blower. Ayan.
Uh,
Ayan yung mga, sir, lahat to na gumagana na.
oh, lahat yan.
Gana yan.
Gumagana. Power window.
And then, uy, ba't naka power window din? Ito yung mga pindutan.
Oo.
Ayan. And then, pang Mitsubishi, ang kanilang manibela.
Mm. Papalitan pa yung maliit.
Maliit. Ayan. And then, naka single seater sila. Mm. Ito yung kanilang blower sa loob. Tara, dito tayo sa loob. Ito yung kanilang loob. Ayan. So, ito yung blower ng kanilang aircon. Ayan. Sir, ilang seater pala to?
eleven.
eleven seater.
Oh.
Yun, oh.
eleven, twelve. Uh.
Kaya. Kaya sa, kaya sa twelve.
Oh, pag maliliit. Kaya yan.
Ayun. So, all goods. And then, syempre, yung kanilang pinto. Ito is hindi pa tapos dahil may cover pa daw to. Palalagyan pa. Okay. So, abang-abang lang. Marami pa. And then, meron ako napansin dito, naangat din yung kanyang kasoy or tambol. Ayan. So, para hindi mahirapang magbaklas ng gulong. Since, ang laki nga ng kanilang gulong, seven fifty. And then, naka-hubcap na Pontiac, oh. Yun, oh, Pontiac. Pontiac Motors. Ayan. Sir, yung mudguard natin, sino nagtabas niyan?
Si Boss Neil.
Boss Neil. Ayun, oh.
Biluna.
Ayun, oh, flawless.
Flawless.
Ayan.
Out po sa may-ari ng jeep na to, John Paul Di Macali.
So, siya yung may-ari. Nasaan pala naka-base ngayon si Boss John Paul?
Oh. Nasa Australia siya ngayon. Hindi pa sigurado kung uwi.
Yun, so shoutout sa may-ari na to. Napaka-solid ng jeep nila.
Kami ang caretaker ni Boss Ryan.
Okay, sino pa?
Saka si Bagito.
Ayun. Okay.
Shoutout sa Team Low Speed.
Team, syempre, Team Low Speed.
Pogi Works.
Yun, oh.
Oh, tsaka yung magpapa-aircon kay Sutel Fernandez po.
<laughs>
Sa Bang, Lipa City.
Yun. Hanapin lang sa F B.
P M nyo lang po siya.
P M lang, no?
P M lang po.
Okay, so, meron pa ba? Baka meron pa.
Salamat kay GabsTv.
Ayun. <laughs> Salamat, sir. Salamat. Ayan. So, Boss Ayan?
Team Low Speed.
Ayan, si Boss Ayan na isa rin sa mga caretaker nito. Boss, baka may babatiin ka. Okay na. Ayan. So, maraming salamat sa inyong dalawa.
Salamat sa ano, sa pagtitiwala.
Ayun, maraming salamat din sa inyo, sir. Ayan. So, ayun.
Nai-tour ko na kayo dito sa loob. Napakalamig na ito actually sa mga hindi pa nakaka-experience. Pag na-experience nyo, para kayo nakasakay lang din sa van. Since air condition, sir, alam ko ang gamit na ito is pang van din na compressor eh, no?
Oo.
Ayan, pang van ang compressor na gamit na ito.
Pang Nissan.
Pang Nissan. N B, N B.
N B.
N B, ayan.
Kaya matinding maglamig.
Kaya napakalamig. Ayan. So maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Ayan. So Merry Christmas din sa inyo lahat. Ayan. So nandito tayo ngayon para makisaya sa grupo ng Team Low Speed dahil kanilang Christmas party ngayon. At syempre, na-vlog na rin natin itong Manding at saka Katigbak Motors na jeepney na ito. Maraming salamat. So, shout out Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, ayan. At Team Low Speed, syempre, maraming salamat sa inyo. Ayan. At Team Esposa, Team Woodstock, syempre. Pintasero Club, shoutout sa inyo lahat. At sa lahat ng mga hindi ko pa nabate, shoutout sa inyo. Team Boss Jack, Manuel Andro Aquino Junior, ayan. Russell Ralios, ayan. At sa lahat. So, please like and subscribe. Babush!